Ayan, what's up guys?
Morning!
Morning, we are here now at MacArthur Highway.
Good morning! Yeah. Saan tayo pupunta, Daddy?
Going to Nueva Ecija.
Yeah, and we
Wow!
Now it's 8:05 in the morning.
Aga natin ah.
okay,
Ayan.
and we have
Expected arrival is 10:33. 2 hours travel.
2 hours lang.
Going to the mall.
no, we're not going
Ayan,
Where are we
there.
medyo maulan ngayon.
going?
Ayan, medyo maulan ngayon ng
Ayan, sa
We're going
biyahe.
labas.
to the mall with our two dogs,
Ayan. Madilim.
Bruno and Chiclet.
Ayan, maulan-ulan.
Yes.
Anong gagawin natin doon, Daddy?
And my dad is driving.
Mag-harvest kami ng sibuyas. <laughs>
<laughs> Harvest agad.
Sibuyas.
Sibuyas pa mo. Hi, Chiclet! Kasama namin yung dalawa, oh. Yung dalawa namin bunso. Si Bruno tsaka si Chiclet. At siyempre yung mga kuya. Kuya Clark and Kuya JZ. Maaga kaming nagising. Sasamahan nyo kami sa biyahe namin. Sabi ni Papa A, ETA namin ay 10:32. So meron kaming 2 and 25 hours na biyahe. Ayan, so mag-expressway kami para long way. Kasi may shortcut eh. Sa may, saan nga yun, Daddy? Sa may San Fernando? Sa may Sky Ranch na. Ayun, eh gusto namin long way.
Sky Ranch, hahagis ka ng Sky Ranch.
Ayun, so ayan, samahan nyo kami. Ay, shush, shush, shush. Iyak-iyak si Chiclet. Mommy, can you turn off? Alright, pa-exit na tayo ng Tarlac City. Ayan.
Keep left to continue on Central Luzon Link Expressway. Continue for 25 kilometers.
Another 25 kilometers of expressway, guys.
25 kilometers ulit.
Dito yata yung ano eh. Yung napanood ko sa ano, yung sinarado nila yung ano dahil hindi pa bayad yung part ng bukid na dinadaanan ng expressway.
Ganun.
Oo. May napanood akong ganun eh, yung ano,
Tama, dito kami dumaan nga nila pwede.
yung vlog na ano.
Walking through
Ganda oh. Oh. Ay, damuhan pala yun. <laughs>
the very rockets, walking through the sky.
Hindi ko lang alam kung dito yun o ano.
Ito lang yung maganda pag bumabiyahe ka ng ano, no? Ng malayo, ano, yung view. Ayan, no? Tapos puro mga ano na lang, puno, puro mga taniman na lang.
Tapos meron pa nga dito yung ano eh. Ewan ko, di ko alam kung dito yun o saan ba yun banda. Yung bahay nasa gitna pa, hindi pa na ano.
Ay, hindi. Hindi na kasi nung dumaan kami dito nila po, ganito na. Dito kami dumaan nun. Matagal din yung biyahe namin.
Baka ibang ano yung sinasabi ko.
Diba?
Ibang way.
Kala nga namin nun, nagliligaw na kami. Kasi sabi, bakit dumaan dito?
Pero may napanood ako nun eh.
Alright guys, ayan, sa nasa Cabanatuan na kami. Ayan yung daan.
Subok na subok na <laughs> ang bagong sasakyan. Sa lubak-lubak.
<laughs> Break in na break in siya dito. Oh. <laughs> Grabe naman kasi yan, no?
Grabe.
Grabe naman. Ayan, no, sobra kalubak.
Kala ko Apalit lang ang ganda.
<laughs> Hindi pa, baby. Lie down ka pa. Sleep pa. Sleep po, Chiclet. <laughs> Sleep, Chiclet. Oh, nagising na. Nagising na si Chiclet. Sleep pa pa. Sleep. Ayan, so hanggang saan kaya to? Lubak na to. Oh, grabe. Kahit nga yung mga motor nahirapan sila.
Mr. Police, please move.
<laughs> Mr. Police. <laughs> Mr. Police.
Ayan. Naalala ko last year nagpunta kami dito, ganito na to eh. Hindi man naayos. Parang mas lalong lumala pa yata ngayon. Ang ganda niya, maliit lang siya, no?
Ano yan? Yun yung ano, Suzuki S-Presso.
Ayan ba yun?
Oo.
Ang cute niya.
Why do the phone have to be so
So, Nueva Ecija na to, no, Daddy, no?
I see a flag.
Ayan, nadaanan na namin yung ano, capital ng Nueva Ecija. Naghanap kaming kainan, wala kaming makitang kainan.
Yeah, can you hold these lemons?
Gusto kasi ni Kuya may lechon daw eh. <laughs>
Also, do not touch that.
Hanap tayong kainan.
University of ano yun, no?
Oh.
University. Nakalagay, ayan.
Guys, look, we're so near.
Wow!
Zoom in mo, mommy.
We're so near!
Zoom in mo.
Look at that!
Oh.
Wow, ang ganda ng view, oh.
Wow!
Ano to? Parang ano ba to, Daddy?
There's houses that...
Ayan, oh, ang ganda, oh.
Hello?
Meron siyang ano dyan.
Kita na yung mga bundok, oh, ayan, oh.
I see Mr. Beast!
<laughs> You see Mr. Beast?
<laughs>
Yeah, he's fixing a house.
<laughs> Sa kakapanood mo ng YouTube yan.
Malamig siguro dyan, Daddy, no?
There's
De. O
Oo.
another Mr.
mainit.
Beast!
Malamig dyan.
Oh my God! There's two Mr. Beast! Three Mr. Beast!
Sa kakanood mo ng YouTube yan. Even Mr. Beast you will see in the Philippines.
Ayan nga, Daddy, mga maisan. Oh.
Mm.
Mais! Corn!
Corn maize.
Corn, oh, see?
Corn maize.
Not mais, corn. <laughs>
Corn.
It's corn!
Yan, yung mga tanim pa nila is corn.
The corn is so chubby and thick.
Ayan, oh. Ayan.
Clark, there's another corn.
Matibay yata yan sa ano eh, kaya corn ng...
Yarabase. Is that a maze?
Hindi, yung meron talagang part ng mga mais yung ano nila. Tanim nila. Kasi sabi ko sa'yo, hindi na namin sa kabila, ganun eh.
Look, there's a dog.
Ayan, oh, dati tapos may ihaw-ihaw mais, oh.
It's
There's a dog.
Oh.
cute. Ihaw, ihaw dog.
Ayan, oh, may mga ihawan ng mais.
If you look outside looking on the dog.
Wow.
Clark, look at the hills. Oh my God. So beautiful. I'm about to cry.
<laughs> What, about to cry?
<laughs> So beautiful. <laughs> You're so cute, Clark.
Mommy, what's the song?
Ang ganda naman ng daddy.
What's the song, Mommy?
Tignan mo yung ano, oh.
When you say, you're not my
Kaya nga eh.
Yung, kuya, the clouds, see, on the top of the hills, no?
son. It's already on.
Wow, look at that. So nice.
It's like I'm about to cry.
They're selling corn.
Oo, dapat talaga, wala, bumili tayong corn, daddy. Hindi natin ito madadaanan mamaya.
Going to make popcorn.
Sa iba na tayo dadaan.
Na bumili ka na. Ito tayo.
Pag may nadaanan ka dyan,
Ay, ito.
Don't forget we can make popcorn with that.
Ito, nagtitinda to.
Yeah.
Ayan, meron na.
mais yan.
Ayan.
Yung hilaw? Hilaw lang?
Ayan, may nag-iihaw. Oh.
Hilaw o ano? Anong gusto mo? Bili tayong mais.
Yeah.
Ay, naglalaga siya.
It says also no parking.
Pwede ko na kung ako nakaihaw.
Ate, may nakalaga ka? Ano lang? Ay, hilaw lang. Magkano yung hilaw mo? 50 ang isang kilo. Oh, sige, sige. Salamat. Daddy, wala pa silang luto eh. Bibili sana kami ng mais eh. Wala pa siyang luto.
Corn.
O, hanap tayo ulit.
Really cool.
Baka meron doon.
Doon sa kanina na daanan natin, may nakaihaw na.
O, may nilaga doon tsaka ihaw eh. Oh. Wow, look at that. Ganda, kuya.
Mami, sinasaktan na naman
Hindi. I'm scratching him. Oh.
Ganda oh.
Mainit dito kasi 31 yung
Wala nang kainan.
Ah,
sa labas.
I see a giant coin
31 degrees.
Bagay tanghali na eh.
make.
Oh, 11 na eh.
How many coins do they have to make?
What? That's a hook.
That's a whole.
Alright, so approaching na tayo sa bayan ng Bongabon. Ayan, makikita nyo dyan yung, ayan yung onion ano nila.
Mommy. Mommy.
Ayan, Daddy, magpicture tayo dyan.
I see the onion.
City of the
Ayan, oh. Oh.
There's a red onion.
I love Bongabon. Ayan, may onion siya, Daddy. Picture tayo dyan.
Eh, saan pa into doon?
Gabon.
Dito, mag-shoulder tayo, tawid tayo. You know.
Look at those pretty plants and wood like corn.
Ayan, bababa kami, magpipicture kami dun sa ano, sa sibuyas. Sa sibuyas.
Kuya!
Ayan, baba kami, baba kami.
Kuya! The corn can shoot the...
Ayan, oh, yee! <laughs> Ayan, so nandito na tayo. Ang ganda ng view dito. Wow, ang ganda ng view. Ito parang farmhouse din yung pinapatayo niya. Nak, gilid kayo, Nak. Nak, gilid here. And so yung daan niya, rough road pa. Hindi pa siya masyadong, ano, hindi pa kasi siya naayos. Yan. Pero ang ganda ng view niya. Ayan o, ang ganda-ganda ng view niya. Oh, ayan o.
Only problem is
Kita yung mga, ano bang tawag yan, Kuya Hill?
hello.
Ayan. Don't step on the mud, Clark, ha? Just step here on the side.
This is rock.
Yeah.
Yan, lahat ng nakikita nyo na yan.
<laughs> Hindi sa amin yan. <laughs>
Design yan. <laughs> Maganda lang yun.
Oo, yung nakikita niyong malawak na yan, hindi sa amin yan. Maganda lang yung view, kaya binidyo namin. Di ba? Ang ganda. Ang calming nung ano.
Ingal na ingal na yung aso mo eh.
Pauwi na kami, bibili muna kami ng sibuyas. Ayan si ate. Ay ate, kaway ka ate. <laughs> Ayan dito, ang 10 kilo, magkano be?
Kasama mo
700 po. Ay, 650.
Oh, ala, kanina, sabi mo.
630.
Ala, nagmamahal siya.
30 po.
Ayan, 630 niya daw bibigay sa akin. Yung gitna niya, be, tingnan mo nga yung gitna niya. Kasi last time nakabili ako, yung pangit yung gitna niya.
Ayan, ilang kilo ba, mami? Kailangan ko.
Tag 3 kilo, be, hatiin mo yung ano ha, sibuyas. Ay, yung bawang.
Ayan po, nahati na po.
Oo, ayan.
Ayan po yung loob niya.
Oh, sige, sige, sige.
We
Yung isa din, check mo, be, ha.
Apo.
Ayan. Siyempre, hindi pa pwedeng hindi tayo bibili ng sibuyas.
Yun.
Wait, lagyan mo pa nga itali ng isa.
Ayan, bumili rin tayo ng bawang. Ayan.
He's a hot dog.
Dito pag tingi daw, 70 per kilo.
70
Pero pag ano siya, pag yung by 10 kilo,
30 po.
630. So ano lang siya, 63, tama daddy? Per kilo, no?
Ito po yung sa loob.
Be, make sure maayos ha, yung gitna niya na.
I love you.
Ayan.
Binabalatan po yung mga ano eh, may sira.
Ay, ganun. Okay, sige, sige. So, okay na yan. O, magkano total ko? Pwede palagay sa likod. O, ikaw na doon.
Ako na.
Ah, sige, sige.
I-plastic po natin para po hindi umamoy.
Ah, sige, sige. Daddy, pa-plastic na daw para di umamoy.
Ah. Ito na yung bawang mo. Ah, pa-plastic pa. Ah, pa-plastic. Malaking plastic?
Para lang hindi siya umamoy.
I'm doing nothing.
Ayan, panibagong tendero nila.
Ah, magkano po ang ano niyo?
<laughs>
<laughs>
Magkano po yung ano dyan, sir?
Why is it not working?
Nag-sideline si Papa A.
Daddy,
630. 1960 po lahat, ma'am.
Sige.
Sir, pagsama niyo na lang po yun.
Ah, pag na ako.
Alright, so babayad tayo. Ano daw? 19? 19, basta 1960. Ayan, bayad natin. Ate, ito po yung bayad ko. Salamat. Walang ano, walang free.
<laughs> Dalawang piraso po.
Ah, bigyan mo ako kahit dalawang piraso, sayang yan. <laughs> Panggawa ko ng bawang, be. Ano tawag doon? Chili garlic. Oh. Oh, daddy, may libre ka pa talaga. <laughs> May masabi lang naman nakalibre, no?
Balot pala ito na.
Actually, ang dami ditong ano, bilihan ng sibuyas, madadaan. Kaya lang, ano siya, ang tawag dyan, depende-depende sa presyo. May mga matataas magpresyo, merong mga mabababa magpresyo. Oo nga po, sabi ko bigyan niya kami.
Wala pong puti. <laughs>
Meron po, di ba? May puti pa po kayo. Ay, sabi ni tatay, bigyan daw kami. Ay, be, bigyan mo daw kami ng puti, be. Pang ano yun, pang steak. O, sabi, bibigyan niya tayo. Ang dami ko pong binili. Tapos pa wala kami puting sibuyas. Dami namin binili po. O, dali, bibigyan mo daw ako puting sibuyas.
Namimigay lang dito. Kasi alam nila, pumunta kami ng ano eh, Nueva Ecija, kaya.
Ito ba kunin mo?
<laughs> Asan na yung puting sibuyas ko?
Thank you pa.
<laughs> Eh, yung puting sibuyas.
Ano yun? Ay, ma'am, yung puti po na yun, ano, balatin po.
Okay lang, walang problema doon. Babalatan namin. Pang ano namin yun, pang shawarma yun, daddy, yung puti. Ayan. Tapos ang aming buno-buno, ayan, nandiyan, naiinip na. Buno-buno ni Mami. Wait lang, baby, we're going na, ha? Oh, shush. <laughs> Ayan, si Papa A.
Iniwanan niya talaga ako sibuyas. Ayun siya, ayun siya. Ayun si ate. Iniwanan niya ako sibuyas. Salamat, be. Ayan, bigay mo dyan kay, ano, kay daddy namin. Doon na lang sa likod. Salamat.
Thank you po.
Ayan, daddy. Salamat, be.
Thank you po.
Sa ulitin. Oy, hi ka, oy. Popost kita, oh. <laughs>
Bye.
Ayan. So, all set na tayo.
Bye.
Ang daan natin, oo nga, kakain muna tayo.
Kain muna tayo. Para mapahinga.
Ang daan natin, Cabanatuan Bypass Road.
Para mapahinga yung sasakyan.
Yes. Oh, sige, sige. Hanap daw muna tayo ng kainan.
I love you have 100, mommy.
Kanina pa kami naghahanap ng kainan eh.
Mommy.
Ayan, let's go!
Close the window.
Oh, ayan, so bili tayo ng mais. Hanap tayo ng bilihan. Ito, ito, ito. Ayan, yan, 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 yan. Tinatawag tayo na ate. May buko pa, daddy. Bili tayong buko. Ayan, yan si ate. Pupunta siya. Ayan yung tindahan ni ate.
Ay, ano siya, yung luto siya, hindi yung ihaw.
Hindi, bibili tayo.
Walang ihaw.
Ah, wala siyang inihaw. Ah, nilaga lang.
Te, may ihaw ka? Nilaga lang?
Magkano?
Magkano? Doon ka sa kabila, te.
Ilan yung 50?
Baka masagasaan ka.
Oo nga eh. Malaglag naman siya dito sa bangin din. <laughs> Magkano yung nilaga mo?
50, 100.
50. Tapos yung hilaw?
50 ang kilo.
O, bigyan mo ako ng 2 kilo ng hilaw.
Hello. Tas,
Tapos, yan. Magkano buko mo?
25.
Ano yon? Yung ano?
Nakabattle.
Nakabote. Eh, wala kayong ano? Fresh?
Wala.
Walang nabibiling na ihaw dito, mais.
Meron din sa gawin pag ano.
Ah, banda pa doon.
Ilan pating nilaga?
Ayan, bili ka na ng nilaga.
Ayan na lang, isang nilaga. At saka, magkano ba yan?
Ito, ito. 50. Ito, 100.
O, ayan na lang. Gusto mo ba yung marami?
Hindi, ito na lang.
Ito lang, ito lang. Oo. Eh, doblehin mo, pakidoble mo.
Tas dalawang kilong ano.
Hindi na, ayan lang. Tingin tayo doon ng inihaw, no? Ah, sige, sige.
Ah, inihaw.
Ayan. Bilan na rin natin si ate. Saglit lang, bayad tayo. Akin yung 100 mo dyan, Toy.
Ito siya.
Ate. Salamat, ate. Ayan, gusto kasi ni Papa A, inihaw. So, maghanap kami ng inihaw doon sa may medyo unahan.
Me also, guys.
Oh, gusto rin daw ni Kuya. Gusto mo inihaw, Kuya? Akala ko nilaga. O, sige, hanap pa tayo. Ayan, so, ito naman may inihaw. Wait, Kuya. Nasaan na yung nagtitinda?
<clears throat>
Kuya, inihaw!
Ito.
Ah, magkano inihaw?
Magkano? O, sige.
50?
O, magkano per kilo mo ng hilaw?
More corn.
O, bigyan mo ako ng 2 kilo. O, 2 kilo ang hilaw.
2 kilo nung hilaw.
Not more corn.
O, kasi gusto ni ano eh. Puti lang lahat. Ay, masarap yan. Buksan nyo na.
Not more corn.
Not corn, baby. We're going to eat. We just buy corn. Kuya, kuha kang 100 pesos sa wallet ni Mami. Yan ang gusto ni Papa eh. Masarap yan, Daddy. O, hati kayo ni Daddy. Sa'yo yung hinati ni Daddy, kuya, kunin mo. Ayan, oh. Sarap. <laughs> Kunin mo, anak. Hindi, ito na, yung hati lang. O, gusto ko kasi nilaga eh. Eh, puro pagkain kami. Ala, tingnan mo yung mga mais namin.
It's corn.
<laughs> Corn!
Big and no.
Clark, do you eat ano? Do you like to eat corn? You don't like corn? Ano, bayad natin.
Magkano lahat?
100, 2 kilo, tapos yung ano, yung 50 yung inihaw.
Save the corn for popcorn.
Mura na to sa 50 eh.
Save the corn for popcorn. For the house.
Total 150 na, kuya.
Salamat, kuya!
Salamat.
Salamat.
Lagi po sa likod. O mamaya na pagkakain.
Oo, lagay mo na lang. Eh, oh, sige, sige. O, yan na. Nakabili na tayo ng mais.
I see a corn tree.
Meron na tayong sibuyas. Ayan. So, hanap na tayo ng kainan natin.
It's a banana tree.
Gutom na sila. Kami pala. Ayan na.
It's a pee-pee tree.
Let's go! Ito, oh, taniman ng mais yan dito.
Now, the chiclet is here. He's trying to eat your
Ano yung pinapatuyo nila? Palay? Ano yun?
No, no.
Ayun, may mga pinapatuyo sila. Palay yata yan. Ay, hindi. Guys, so nandito tayo sa Taranchos. Ay, Taranchos ba to?
Taranches.
Taranches. Asian cuisine. Ayan, dito tayo magla-lunch. Late lunch na, no kuya, no? Ayan si, ano, baby, kinain niya na yung baon niya. Ayan, tingnan natin kung ano yung mga menu nila.
<laughs> Nagutom na.
Kumuha pa ako ng rice para ano.
There's a rice coming this way. Yeah.
Oh, wait lang.
Galing ng mga bahay, ano nila, oh. So, yeah.
Decoration.
It's a small house. Like, ano
Mexico.
Where? We got the bus.
I know they have.
Daddy, I feel like when it's night, there's a lot of
Me too.
3 days.
Ang ganda ng setup nila dito, makaluma.
Level 1 to level 1.
Alright, ayan yung in-order namin. Sizzling pork chop. Ano ba yan? Shrimp? Garlic shrimp. Tapos bulalo. Ayan. Wala pa yung bulalo. Ayan si Kuya, si Daddy, si Bunso. Ayan, yung aming bulalo. Kuya, ayusin mo. Ayan, thank you, Kuya. Ayan, kain na tayo. Pagkakain namin, uuwi na kami, guys. Ayan, kain na kami, tapos uwi na kami pagkatapos. Ayan, see you again. Bye!